Hi guys! This is Aleah Lyn. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, pag-uusapan natin yung mga dapat iwasan sa loob ng bahay ni Amo as domestic helper in Kuwait or Middle East. Mag-share ako ng kaunting tips sa inyo guys kung ano nga ba yung bawal or dapat iwasan sa loob ng bahay ni Amo. Maraming nagtatanong or nagko-comment sa video ko or nag-P P M sa Facebook ko na ano nga ba daw yung dapat iwasan sa loob ng bahay ni Amo or ano nga ba yung ayaw nila. Kung interesado kayo, panoorin mo ang aking video hanggang dulo. At bago ang lahat, um, kung bago ka lang sa channel ko, uh, paki-like and comment and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa bagong video ko. Sa mga nagko-comment or nag-P P M sa akin, ang mapapayo ko lang po sa inyo is lakasan nyo lang po yung loob nyo at samahan nyo ng dasal. Kaya guys, kung nagbabalak kayong mag-a-abroad, pag-isipan nyo po ng mabuti, huwag po kayong desisyon ng basta-basta lang. Um, dapat may lakas loob kayo. Marami nagtatanong or nagsasabi na normal lang ba kabahan ka pagdating sa bahay ni Amo? Yes, of course, guys. Uh, normal lang po talaga na kabahan tayo kasi bago pa tayo sa bahay nila at hindi pa natin alam kung anong ayaw nila or kung ano ang gusto nila. So guys, umpisahan na natin. So ano nga ba yung dapat iwasan sa loob ng bahay ni Amo as domestic helper sa Kuwait o sa Middle East? Number one guys is bawal makipag-usap ng sobra sa lalaki. So, bawal po talaga tayo makipag-usap ng sobra-sobra sa lalaki, lalong-lalo na sa asawa ng ating among babae. Kasi po, uh, kadalasan po sa mga babae dito sa Middle East is uh, silosa talaga sila. Ayaw na ayaw po nila ng gano'n na nakikita kayong nakikipag-usap kayo sa asawa nila. Kasi yung iniisip nila, nilalandi <laughs> mo na. At guys, uh, hindi lang po sa asawa ng amo niyong babae ang bawal niyong kausapin, pati na rin po yung mga lalaki, lalong-lalo na yung lalaki na driver or yung lalaki na nasa labas ng bahay. Bawal na bawal po yun at yun ang iwasan nyo kasi yun po ang pinakaayaw ng mga amo dito sa Middle East. Number two is, huwag maglagay ng makeup or lipstick. Um, guys, huwag naman po ganun. Uh, hindi na po tayo maglalagay ng makeup or lipstick kasi ayaw na ayaw po nila yan na nakikita tayong pula-pula yung labi. At saka guys, wala rin naman po tayong ibang gagawin is kung maglilinis lang tayo sa loob ng bahay or magkukuskus ng inidoro. Ganun lang naman po yung gagawin natin. Kaya <laughs> hindi na require yung magpapaganda ka pa or maglalagay ng something sa mukha mo. Um, ayaw na ayaw po talaga nila. Kaya yan ay iwasan nyo na lamang para wala nang magiging problema. Number three, Pananamit or kasuotan. Guys, iwasan po nating magsuot ng yung maiksi, yung uh, fit na fit talaga sa katawan niyo. Huwag na huwag niyo po kayo lalabas ng kwarto na, na ganun yung sinusuot niyo kasi bawal na bawal po yan. Meron tayong damit na mga maliliit, uh, katulad nito is uh, loob lang po yan ng mga uniform natin. Hindi po yan pwedeng basta-basta na lang ilalabas ng kwarto or kahit saan, kwarto or sala, pupunta kayo ng ganun. So guys, hindi naman lahat kasi meron din namang amo na hindi nag-uniform, uh, nagsusuot lang sila ng normal na damit kasi may kakilala ako, uh, normal lang talaga sila guys, parang Pilipino lang yung mga kasuotan nila, pero sa akin is bawal kasi guys, uh, ayaw na ayaw nila ng ganun na always naka-uniform talaga pag lumabas ng kwarto. Number four, iwasang lumabas ng walang paalam. Yun guys, uh, iwasan niyo po talagang lumabas ng walang paalam kasi ayaw na ayaw din yan ng mga amo natin dito. Kung lalabas po kayo or may bibilhin, pwede naman po kayo magpapaalam or nagdidepende pa rin po yan kasi may mga amo talagang hindi kayo pinapayagan na lumabas. Ayaw na ayaw talaga nila yan. Depende naman rin po guys. Uh, sa akin kasi is uh, okay naman. Pag nagpapaalam ako is Uh, pumapayag naman, pero uh, medyo bilis-bilisan lang yung kilos, uh, wag lang masyadong matagal. Pag ganyan kasi guys, pag hindi kayo nagpapaalam, uh, iba yung iniisip nila. Ganyan yung mga kakitid ng mga utak ng mga tao dito sa Middle East. Uh, gusto nila yung, yung para bang pamilya nyo na sila kapag ka lumabas kayo or may gusto kayong bibilhin, nagpapaalam kayo. Ganun yung gusto nila at saka ayaw na ayaw talaga nila yung hindi nagpapaalam. Number five. Uh, iwasang manakit ng mga alagang bata. So guys, kung ayaw nyo talagang makulong, wag na wag nyo po yung gagawin. Kasi dito talaga guys, uh, yung mga nanay talaga dito at saka yung mga tatay nila is hindi talaga, hindi talaga sila nananakit ng kanilang anak. Uh, kahit spoiled na spoiled na to, uh, masyado nang may sungay na yung bata, hindi pa rin nila sinasaktan. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas is yung pag naiirita ka na talagang papaluin mo na ganun. Uh, huwag po ganun guys. Uh, bawal na bawal po talaga manakit ng alagang bata. Kasi guys, may mga bata talagang nagsusumbong kung ano yung ginagawa ng nani nila or yung katulong nila. Uh, nagsusumbong yan sila uh, kung ano yung ginagawa ng nani nila or yung yaya. Kasi guys, kadalasan talaga sa employer dito sa Middle East, napaka-stricto nila. Kaya sundin nyo na lang kung ano yung gusto or ayaw nila.
So number six, the last, is iwasang kuhaan ng litrato ang amo or yung mga alagang bata. So guys, wag na wag po ninyong gagawin yun kasi sila nga ay isang Muslim. Uh, ayaw na ayaw nila yang kukunan sila ng litrato or ipopost nyo sa Facebook. Paano na lang kaya kung may nakakita or nakareport na nag-upload kayo ng photos ng amo nyo or sa mga alagang bata. So guys, uh, yun lang naman. Nagbe-base lang po ako sa experience ko or naranasan ko dito sa Middle East or sa pinagtrabahuan ko. Hindi naman po lahat-lahat uh, kapareho ang ugali ng mga employer natin. Uh, nagbibigay lang po ako ng tip, lalo na dyan sa mga first timer na nagtatanong or hindi pa nakapunta dito. Guys, uh, pag-iisipan nyo mabuti before kayo mag-abroad kasi ang hirap po dito. Uh, dugot pawis po ang yung puhunan dito. At saka yung namimiss mo na yung pamilya niyo pero hindi, hindi pa rin kayo pwedeng umuwi kasi nga hindi pa kayo na end of contract. Uh, guys, yun lamang po yung maibigay kong tips sa inyo. Uh, kung bago pa lang po kayo sa channel ko, uh, please like and comment and subscribe and click the notification bell for more updates sa mga bagong video ko. Uh, thank you for watching guys and bye-bye.